Ito yung pinagpalitan ko na fuel pump. Bali, ang naging problema nito, nalabas yung uh, gas dito. Kaya humahalo sa langis ng makina. Okay, buksan na natin. Okay, ito nabuksan ko na oh. Bali, talagang dapat na talagang palitan oh. Kumbaga mahaba na ang serbisyo at saka itong goma ito talagang sira na siya oh. Bali, nilagari ko na lang siya. Kaya yung gas niya napasok na dito. Dito sa ilalim na ito. Napasok na sa loob ng makina kasi nga ito nasira na itong gilid na ito. Doon sa isang vlog ko, pinakita ko kung paano magpalit at uh, kung paano ang mangyayari sa makina kapag ka nasira ito. Sobrang ano na siya, dumi na. Okay, kalasin natin ito loob. Talagang kinalawang na din. Ito yung sanhi ng may kinakarga ding uh, gas, nagkakaroon din ng ganito. Kaya pagka nagpa-pump siya, malakas pa siyang mag-pump, pero ibig sabihin may singaw na ito. Itong mga gilid na ito sa yung pinakagoma niya. Ito na. Talagang ano na siya. Ganito ang nangyayari kapag kasira na, ayan, oh, malambot na yung pinaka ano, tsaka sobrang dumi na ng loob. Oh. Napasok na rin ng wala na, malambot na talaga. Ayan, sira na talaga. Kaya pagka nag-akala, pagka nagpa-pump, ayan, malakas pa pero singaw na. Hmm. Ayan, inalis ko na yung lock dito. May lock siya rito sa lugar na ito. Kaya ito naalis ko. Ayan yung pinag-alisan ng lock yan. Ito yung pinaka-napump sa kanya. Kaya ito, ito na. Ayan, sobrang ano na. Grabe. Kaya ito yung nasira na talaga sa kanya. Itong mga gilid na ito. Ayan, oh. Kaya sumingaw na siya.
Hindi na kaya ng ano ito, linis kung bubumbahin o ano man. Talagang ano na siya, palit na. Ayan. Bale, ang nasira sa kanya, ito, itong pinaka goma niyang ito, ito yung parang sapatilya ng gripo, yung deep well. Ganon din yun yan. Saka kung hindi man ito sira, talaga sobrang dumi na. Oh, kinalawang na rin. Yan ang resulta ng uh, fuel pump na na kinalas ko na nasira na. Kaya pinalitan ko na ng bago. Okay, ganun lang. Isinare ko lang mga bes. Okay.